Hello guys! Ngayon yung araw ng aking pagdi-display nitong mga bago kong inangkat. Pero bago yun, papakita ko lang guys yung itsura ng tindahan ko before. Yan, ito yung before. Yung iba dyan, hindi ko na i-display isa-isa, hindi ko na inayos. Kasi um, papalitan ko din naman yan na alisin ko dahil nga magdi-display tayo ng bago. Pero ipaghahalo ko din yung mga dati kong paninda doon sa bago para, ayan, mahalo pa din sila sa bago. So, tingnan natin guys kung paano natin yan ma-arrange. Actually, nag-i-start na ako ngayon guys. So, dito sa bandang taas, ayan, nasimulan ko na sila dyan, ayan. Unti-unti ko na siyang naayos dyan.
So, itutuloy ko na to guys. And babalikan ko kayo kapag natapos ko na i-display lahat ng aking mga bagong pinamili.
Channel.
So, ito guys, nailagay ko na yung mga bago kong mga inangkat na i-display ko na siya dito sa aking tindahan. And look, ayan na sila. Ayan, so puno na, puno na ulit guys ang ating tindahan. Yung mga display ko dito ng mga blanco-blanco, ayan, napunan ko na sila. Dahil nga nakapag-angkat na tayo ulit. So, ayan sila lahat guys. And isa-isahin ko sa inyo kung saan, saang space ko sila pinaglalalagay. So, tara, let's go! So, mag-i-start ako guys doon sa mga accessories na pinamili ko. So, mag-i-start tayo dito na area dahil andito ko pinaglalalagay sila. Ayan. So, ihuli ko na yung mga laruan na pinamili ko. So, doon muna tayo sa mga tali-tali, mga hikaw. So, first ito guys, ito, hindi talaga dapat ito nakaganyan. Wala na akong mapaglagyan. At tsaka, di ba bumili ako guys ng plastic, sealable plastic para dito sa mga clamps. Hindi siya kasya. Yung kumasya lang guys is yung ordinary na design ng hair clamp, yun lang ang kumasya. So ito hindi siya kasya kasi medyo malapad siya. Hindi siya pahaba yung kanyang design. So ayan, uh, susubukan ko pang bumili ng plastic na kaka-, pag-, mapagkakasyahan nito. So sa online na lang ako titingin. So sana makahanap ako ng saktong size para dito. So ayan nga, nakaganyan siya guys. Then yung mga hikaw ko naman guys na iba, di ba may binili akong dalawang hikaw. Ayan, nakaganyan lang siya dyan. Oh. <laughs> Yan lang. Napakakonti lang. Kasi dalawa lang. Isusubukan ko lang muna kung hype pa din yung mga bata sa mga hikaw na yan. Then, ito pa yung isang hikaw. Ayan, siniksik ko siya dyan. Sobrang liit kasi talaga ng space. Kaya, ginawan ko na lang ng paraan kung paano ko sila maisiksik, maisisiksik bawat isa. So, ayan ang ating pearl na hikaw. Then, dito sa taas, ito na ang aking favorite na clip. Ayan. Yung flower-flower na clip. Para siya guys realistic. Para siyang totoong flower. Ayan, in person. So, clip yan siya na flowers. Sinabit ko na lang siya dyan. Ayan, nakaganyan lang kasi wala din akong sellable plastic na ka-size niyan. So, ayan, nakaganyan na lang siya. Pero, basta titingin ako ng mga sellable plastic. Kasi gusto ko maisa-isa yan. Para pag may bibili, hindi madumihan yung flower nila, yung clip nila pag iaabot ko na sa kanila, pag hindi pa nila gagamitin. Then, right here, ito yung ang aking, itong maliliit na clip with ano, um, mga pang ponytail din na maliliit. Ayan, star star, diba? Nakaganyan siya guys. Ayan, so hindi ako nahirapang i-display yan dahil nakapackaging na siya. And dito naman sa taas guys, eto na yung aking isa pang hair clamp. Ayan, so ito nga ang napagkasyahan nung binili kong sealable plastic. Ayan, so hindi tayo mahihirapang i-display dahil meron siyang sealable plastic para sa clamp na yan. Ayan, so nagkasya siya. So, ayan guys, ang mga nakalagay dyan sa area na yan. Ayan. And then, dito naman sa taas guys, dito na tayo sa mga toys and iba pa. Bali, itong bago guys, hinalo ko lang din siya dito sa iba pang mga dati ko nang laruan din. Kasi wala man tayong ano, wala tayong ibang space. At saka, intention ko din talaga na, sinasadya ko din talaga na ganyan, may ihalo siyang ano, para yung mga dati is mahalo siya sa mga bago. So, hindi sila mapag-iwanan. So, parang bago na din sila, <laughs> di ba? Kasi nakatabi sila sa mga bago kong mga display. So, ayan ang ating pang-Halloween na basket. Ayan. Guys, napaka, ano pala talaga niyan. Mura lang pala yung nakuha. Yung one ten pala niyan sa anim na piraso is mura na siya. E, mabibenta ko na siya ng mura. Pero sa next video ko na i-reveal yung mga prices na ipapatong ko dyan. So, ngayon sa displaying lang muna tayo. And then, yung katabi niya, itong aking stress ball. Nirepack ko siya guys. Ayan, dahil meron pa ako ditong mga malalaking ano, mga plastic na ganyan. So, nagamit ko guys yung aking natirang sealable plastic dito and kasyang-kasya nga siya dyan sa stress, sa stress ball na yan. So, ayun, sakto kumasya siya. Kaya ayan, naripak natin sila. Then, yung katabi niya lang guys is yung dating laruan ko pa yan. Ay, dati ko pang display yan yung glow in the dark, di pa kasi naubos. So, dyan lang din siya, hindi ko na binago yung pwesto niya. Then, sa tabi niya yung aking bagong Rubik's Cube. Ayan. Napakagandang Rubik's Cube. Kaya sana mapagka-interesan ng mga bata. Then, sa tabi niya lang itong ating walang kamatayang water gun. Ayan, buhay pa rin siya. Pero, apat na lang naman siya. Kaya, mabilis na lang yan. Then, itong ating bagong display naman na isa pa. Itong whiteboard. Ayan. Diyan ko siya nilagay. Tapos, yung katabi naman niya is yung bago nating yoyo. Here. Ayan. Tapos, yung iba kong mga dati pang laruan, tinabi ko na lang din dyan. Ayan siya. Ayan. Then, dito guys, ayan yung Then, dito sa baba guys, ayan, puno na ang ating bouncing clay. Ayan, meron na ulit siyang laman. Ang gaganda talaga ng kulay niya guys. Look oh, ang gaganda ng quality ng bouncing clay na ito. At mura pa.
Bali, yung dating nakalagay dito guys ay kinuha ko na ulit at binalik ko na ulit sa kanyang pwesto. Gagawan ko na lang ng paraan yan kung paano ko ulit siya ma-i-display ng magiging visible din siya. Yung racket, diba, dati nakalagay dyan. Pero kinuha ko na ulit kasi originally, ito talaga ang nakalagay dyan, bouncing clay. Pero ayan, no, puno na ulit. Kaya ayan, oh, puno na ulit siya. Yan. Then, yung mga slime, ayan. Ayun yung bago kong slime. Yung nilagay ko guys na slime is yung isang klase lang muna. Ayan, wala muna akong nilagay na iba pang bago para mapaubos muna yung ibang dati pang slime. Gaya nito, ayan. Tapos ayan, oh, meron pa pala to. Hindi ko nakita. May natira pa pala, anim. Buti anim na lang. So, next time na yung bago kong maliliit. Paubusin muna natin yung mga slime na yan. Then, dito sa tabi niya, siniksik ko na lang dito guys ang itong pen, ah, ball pen na Tung Tung Sahur. Ayan, may mga price na yan. Pero, tsaka na. Sa next video na natin yan. So, ayan guys. Diyan natin yung siniksik. Tapos sa baba niya, ganun pa din. Hindi na pala ako dumagdag nito guys kasi ayan po. Pauubusin ko na muna yan. Medyo mabagal siya eh. Tapos dito sa kanyang baba, ayan. Dito ko naman nilagay guys itong aking stamp na Tung Tung Sahur. Ayan, iba-ibang klaseng karakter ng Tung Tung Sahur na stamp. Diyan siya. Tapos ito, ganun pa din. Ayan, siniksik ko yan dito guys sa lalagyan ng sticker. Wala ko ibang paglagyan eh. So, okay na yan din dito. Ayan, ang ginawa ko sa mga stamp na natira maliliit, pinaganyan ko na lang siya. Ayan. Then, yung siopaw guys, ay nirepack ko siya. Ayan. Nakaganyan siya, yung plastic na yan. Tapos, in-stapler ko na lang. Tapos, nilagay ko lang siyang ganyan para kuha-kuha lang pag may bibili. Ginilid ko na lang to. Ayan. Para lang may display tayo dyan. Tapos, dito sa taas, tinabi ko, ginilid ko din to guys, tinabi ko tong spring. Ayan, nakaganyan. Kailangan kasi talaga magawa ng paraan para mapagkasya lahat ng mga pinamili ko. May display ko lahat. Then, ito naman guys, nilagay ko naman sa sabitan itong aking mga P I gun. Ayan, nakaganyan siya dyan. Ayan, tapos ayan, sa baba niya lang yung bala. Ayan. Then, balik tayo dito sa taas guys. Ito na yung iba ko pang mga laruan. Doon sa pinakataas. Ayan, nilagay ko doon sa pinakataas yung, ayan guys, ano bang tawag dyan? Basta yung, ayan, yung laruan na yan. <laughs> Nakalimutan ko yung pangalan niyang laruan na yan. Tapos, ayan, gumawa ako guys ng D I Y na sabitan nitong mga pang-Halloween na umiilaw para masabit ko siya ng paganyan. Bali yung wire, May wire, may wire kasi ako nito. Ginawa kong pabilog. Ayan, para masabi ko siyang ganyan. Tapos yung mga pamaypay, nag-display lang ako ng iilan dyan. Ayan, yung pamaypay na yan. Para lang makita nila na may ganyan akong klaseng pamaypay. Tapos yung dati kong laruan, ayan. Si, diyan ko na lang din yung pinwesto. Siniksik ko na lang siya dyan. Pati itong dati nating Rubik's Cube. Then dito sa gilid guys, ito yung ating mga sword. Ayan. Hindi ko na yan guys pinagtanggal-tanggal ha. Uh, mga nakapads lang yan kasi hindi naman ganun ka kadami yung pads na nabili ko. Ayan. Pag, pag nilagay natin sa sabitan yung iba, magiging kalbo tingnan, hindi siya magiging siksik tingnan. Kaya ayan. Ganyan lang yung style na pag-display yung ginawa ko. Then, ito sa tabi niya ang K-pop Demon Hunters na uso nga daw ngayon. Ayan. Uso ko daw yung ngayon. Isa lang binili ko. Good luck. Tapos, ang ating Tung Tung Sahur na stickers. Ayan. So, magkakatabi yan silang tatlo dyan na para silang malalapad na pads. Yan yung mga pinagtatabi ko. Then, sa baba, ito naman yung balloons. Ayan. Yung ating, pag dito, bubbles. Diyan na lang yan. Siniksik ko lang dyan. So, ayan. May balloons na tayo, guys. Meron ako ditong balloons. Dami naghahanap. Then, ito yung magnet na nabili ko. Ayan. Siksik natin dyan. Ay, makita nyo yung price. Saka na yan. Sa next video ko na. Then, yung aking mga cards, guys, trading cards, pinaganyan ko siya, oh. Ayan. So, dyan ko lang siya pinag pinaglalagay para bago naman tingnan. Ayan. Para maiba naman tingnan. Kasi dito ko yan siya nilagay, oh. Which is natatakpan yung ibang paninda dito. Kaya, ayan, display na natin siya dyan talaga sa front. Ayan. Then, sa baba, itong aking baby injection. Yan. Then, katabi naman niya yung mga necklace na aking nabili. Ayan, mga necklace naman na mga panlalaki. Diyan ko na siya nilagay. Then, ayan, mga trading cards pa yung katabi nila. Dito sa baba nito, ito na yung, ito naman yung mga kuko. Ayan, pang Halloween din na kuko. Diyan ko na lang siya nilagay, which is bagay na bagay dyan dahil dagdag attraction sa kabuuan. Dagdag attraction siya. Tingnan nyo, oh. Diba? Tapos dito na sa pinakababa nila guys, diyan ko na pinagtabi-tabi yung mga toy bricks. Look, ayan, oh. Ayan, tatlong klaseng toy bricks lang nilagay ko. May isang klase pa doon na hindi ko na muna nilagay. Pero ayan siya, oh. Ayan. Naka-display na sila lahat dyan.
And then lastly guys, dito naman sa area na to guys, wala akong nilagay na bago dito. Puro yung mga dati pa yan, na dating dito na sa area na to nakalagay, nilipat ko sila dito. Ayan, nilipat ko sila dyan. Yan, pati yung sa taas. Para sila yung unang nakikita at sila yung unang ma-dispose bago itong mga bago ko. Ayan. So, ganun ako guys mag-display. Ganun yung strategy ko sa pagdi-display para hindi mapag-iwanan tong mga nauna nating mga i-display kaysa dito sa mga bagong dating. Diba? So, ganun lang ang style sa pagdi-display. Kung saan mas visible tingnan, doon nyo ilagay yung mga dati pang laruan na pinapaubos nyo pa. So, yan. Ganyan yung style ko sa pagdi-display ng aking mga paninda.